Ano nga ba ang senyales kapag pumasok ang paniki sa loob ng inyong bahay o kwarto? Ito nga ba talaga ay sumisimbolo ng pagyaman?
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Alam niyo ba ang pagpasok ng paniki sa loob ng bahay, ito ay isang hindi nakakatakot na pangyayari, kundi ito ay isang magandang pangyayaring magaganap. Ito ay napakagandang mensahe once na pinasok ng paniki ang inyong tahanan, lalong-lalo na ang parte ng inyong kwarto sa inyong pinagtutulugan. Dahil alam mo bang, base sa aking natuklasan, ang paniki pala pumapasok lamang ito sa loob ng bahay kapag nararamdaman nila at nasisense nila na ang energy ng mga nakatira sa loob ng bahay ay may matataas ang frequency o vibrational frequency. Kaya naman tinatawag ito sa Chinese na may positive chi. Sinasabi dito na ang nakatira sa loob ng bahay ay may malinis ang puso at malinis ang intensyon at misyon. Kaya pinapasok lamang ng paniki ang mga taong mabubuti ang kalooban. Kaya huwag kang matakot kung pasukin ng paniki ang inyong bahay. Dahil marami na rin ang nagpatotoo nito, pati na rin kami. Dahil alam mo ba, mula nung pinasok kami ng paniki sa loob ng aming bahay, sunod-sunod na blessing ang dumating sa amin. At mula nung pumasok yun sa aming bahay, ay nagsimula akong magsaliksik tungkol dito at nalaman kong ang paniki pala talaga ay naghahatid yaman at kasaganahan sa pamilya. Lalong-lalo na't pinapayaman nito ang unang-unang makakakita dito. Kung sino man ang unang makakita sa paniki na pumasok sa loob ng bahay, siya ang unang makakahawak ng napakaraming pera. Mabibigla na lamang siya sa mga magagandang opportunity. Kaya kapag may pumasok na paniki sa loob ng inyong bahay ay huwag na huwag niyo itong sasaktan dahil ito ay senyales na na ikaw ay malapit na sa pagyaman. Hindi ito biro, hindi ito kwento, ito ay isang katotohanan na sinasabi ko. Maghanda ka na sa paparating at bagong simula ng iyong buhay. Ikaw ay mananagana at pinili ng universe na ikaw ay makakatulong sa sangkatauhan. Ikaw ay may malaking misyon at gagantimpalaan ka ng napakalaking blessing. Kaya napakaswerte mo kung pinapasok na ng paniki ang inyong kwarto. Kaya paalala lamang kapag nakakita kayo ng paniki sa loob ng bahay, ay huwag niyo itong sasaktan dahil baka maaring magkabaliktad ang mga pangyayari.